Oh, laban na laban ng buntis. Ay, ang cute. Well, nag-crave ako ngayon sa ramen, kaya masaglit lang kami para kumain ng ramen.
At yan nga, bababa na ang buntis. Syempre, dahan-dahan pa rin kahit okay na si baby sa tummy ko. Pagbaba ko nga kahit gabi na, si Ate Miles naka-shades pa rin dahil usong-uso sa lugar namin ang sore eyes. <laughs> Sobrang sarap pala ng ulam ngayon dahil favorite ko yung isdang yon, tapos nagustuhan ko yung luto sa pork steak na ito. Tapos syempre, may pampagatas na din eh. <laughs> Kaso hindi ko matiis dahil sobrang gusto-gusto ko ng ramen talaga ngayon dahil lahat talaga na lumabas sa TikTok ko ay kumakain ng ramen, so kailangan ko siyang kainin. Dumaan nga muna ako dito sa tindahan para makapag-ayos. O, diba? Napakaganda ng buntis. <laughs> At yan nga, nakalabas na ako. Ganito ang itsura ng tindahan. Napakaganda talaga pag maliwanag ang tindahan kaya mas maganda dagdagan yung ilaw pagkagabi. At ang nanay ko nga na Marites, dahil nga may sumigaw doon, hindi siya sumilip. Salamat po sa kapetals kung nandyan sa malayo. <laughs> At yan nga, nakarating na kami. Guys, ako lang ba yung buntis na parang hilong-hilo talaga ako sa sasakyan? Hindi ko alam, pero parang hindi na ako makatagal sa biyahe dahil parang hindi ko alam, nahihilo yung buong pagkatao ko. At yan nga, dito ko sa Bashiro napili kasi masarap din daw ang mga pagkain dito. Dahil nga ramen ang goal natin, sa ramen ako unang titingin. After nga naming maka-order, yung aking asawa ay nagpa-picture muna dahil ako'y supportive na asawa, di syempre pipicturan ko rin muna siya. <laughs> Pagkatapos nga nun, unti-unti na dumadating yung order namin. So, umorder din ako nito, California Maki Roll. Tapos ito naman ang in-order ng aking asawa, beef daw para protein. <laughs> After nun, tinikman ko na nga tong California Maki Roll kasi parang natakam din ako sa kanya. Pero para sa akin kasi, mabilis makabusog to kaya nakaisang piraso lang ako. At yan nga, pinanood ko nang kumain ng aking asawa. Tapos nun, dumating na din yung aking ramen. Sobrang sarap nito, in fairness, nagustuhan ko talaga siya. Itong ramen na to ay worth four hundred pesos.
Guys, yung napanood ko kasi sa TikTok. Ganyan. So, ayan to. Oh. Tapos, ganyan. Tapos, yung gagawin nila, yan. Wow. Tapos, ginaganon. Mm.
Ganon guys, yung napanood kong ginagawa nila, pero nung ako nang gumawa, hindi na ako natatakam. <laughs> Pagkatapos noon, in-enjoy ko lang yung kwentuhan namin at saka yung ramen kasi nagustuhan ko talaga. Tapos tinikman ko din yung pagkain ng aking asawa. Sobrang thank you Lord po dahil nakakain ko yung mga gusto kong kainin pag nagkikrave ako. Manifesting po na sana lahat ng nagkikrave ay nakakain nila yung gusto nilang kainin tulad ko. Kung may gusto kang kainin, comment down below at papadalhan nga kita. Daliin na. <laughs> E-comment mo yung cravings mo today tapos ipapadala ko sa'yo sa GCash. Bumili ka kasi deserve mo yan dahil kapetals ka at ako'y mayaman sa pagmamahal. Ala! <laughs> At saka sa food ko din ay spoil ang aking asawa dahil alam niyo naman, ganito ang love language ko. Hindi ako maintindi sa kanya yung paglilinis ko siya, ganto ganyan, walang ganon.
<laughs> Nagustuhan ko talaga siya kaso nga napakabilis ko mabusog kaya medyo marami akong natira. Saka hindi ako masyado nagpapakabusog dahil masakit sa sikmura kaya ako kain, stop, kain, stop, ganun talaga. After nga no, dumiretso ako dito sa B D O kasi magwi-withdraw ko dahil may blessings na dumating. Alam nyo naman, ang pinagkakabalahan ko ngayon ay seataoo. So marami nga nagtatanong anong sunod-sunod na gagawin. Pag nga nakapag-register ka na at seller ka na tapos ginamit mo pa yung referral code ko. Tapos, nakapag-add ka na ng mga products, tapos nakapag-cash in ka na. Ang sunod mo na nga na gagawin ay magpa-process ka na ng mga orders. Ang una nga gagawin, open your account, i-click nyo yung order.
Pagkatapos noon, i-click nyo yung pending. Pagkatapos noon, i-select nyo yung mga pending orders na gusto nyong i-process. And then after nun, click pay and deliver. After nga nun, click submit and pay. At yun na nga, mapaprocess na ni Seataoo ang order nyo. Napakaganda nga nito dahil hindi nyo na paproblemahin dahil si Seataoo na nga ang mag-ship at magdi-deliver nito. Make sure lang na nakapag-recharge kayo sa wallet nyo para dire-diretso na yung process. Pagkalabas ko nga dahil tuloy pa rin ang chismisa nila at nakita ko si Ate Rhea, syempre siya nga ang una kong inambunan ng aking swerte. <laughs> Isipin mo yon, nagmamarites ka lang, may nakuha ka, tuwang-tuwa si Ate Rhea at pagkapasok ko ulit, nag-kiss at bless naman ako kay Papa. Tapos, tinignan ko na yung pasalubong niya, napakadami na naman. Thank you so much, Papa. Sobrang love ko talaga ang bayabas. At pagkatapos noon, si Alicia naman ang sunod kong binigyan, eh di tuwang-tuwa ang bata. <laughs> Tapos, yung aking mga tira kay Mama and kay Alicia ko binigay para makatikim din sila dahil napakadami pa nga nito. O siya, hanggang dito na lang. Thank you, Lord, sa araw na ito. Bukas po ulit, ha? <laughs>